Ito yung bangka, guys. Ayan. Dito tayo sa may bangka, guys. Ayan. Welcome, guys. Ayan, welcome. Ayan. <clears throat> For today's video, guys. Andito kami ngayon sa dagat. Siyempre, nakikita niyo yung background ba sa dagat. So for today's video, guys, ngayon ang aming Christmas party sa aming samahan na sa Bida, guys. Ayan, at yun nga, isa kami sa mga nagiging MC, ano, guys.
Roll call pala ito, Pangulo.
Oh. Kaya ayan, abangan na lang nyo, update. Ito yung aking kapartner.
Hi, hello, Hello. Good morning, good morning.
Ayan si Madam, Si Madam Lolita Ray.
Mauna ni mauna na. Madam.
Ayan. O, di ba? Abangan niyo lang you guys. And maganda dito ang aming ang ganda dito ng aming ambience, oh. Tingnan niyo. Grabe, presko. Maririnig niyo yung ano, yung alon ng dagat, guys.
Yes, magandang magandang umaga po sa lahat.
Ayan, guys. <laughs> Ang sarap dito mag-jogging, guys, dun sa dalampasigan, guys. At may nakita akong maraming mga ano na mga oyster. Oystershell. Ayan, ang dami doon, guys. Tingnan. Papakita ko sa inyo. Tara na. Nga guys, yung mga oystershell na sinasabi ko, guys, oh. Ayan oh, ang dami. Maliliit lang siya, guys. Ito, oh. Ayan oh, napakaraming mga shell, mga oyster. Ayan, oyster. O, di ba? Or sisi sa Bisaya. Ayan, maliliit lang siya, guys. Wait. Kung mga ano, mga sisi or oystershell na makikita natin, guys. Ayan, ang dami, guys, oh. Ayan, maliliit lang siya, guys. Pero ano yan, malasa. Ayan. O, di ba? So ang ating karagatan ay ayan na, guys. O, di ba? Ayan na, guys. Oh. Ayan. Ang ganda talaga dito, guys. Ayan. And then may bangka diyan, guys. Oh, ayan, may bangka. Oh, di ba? Oh. Ayan.